Panood ako no, yung kay about kay Idol Mercy na pina, hindi talaga pinagdamot ni Idol Juliet Sunot na makita ng mga fans niya ang aura ni ano ni Idol Mercy. At talagang napakabuti ng Aegis, no. Pero at least sa last part, bago siya ilibing, pinayagan niya yung mga fans niya yun, ha, makita talaga yung, or mabidyohan pa yung ano niya, yung mukha niya talaga ba. So hindi ko na rin, hindi ko na pinakita dito guys. Siguro yung search niyo na lang doon sa mga sa kay Idol Juliet or sa sino man tong nag-upload. Parang hindi lang kasi ako din komportable na ipakita ko dito ba. Basta yun lang yun. Ang nag-reaction ako dito dahil pangmasa talaga sila. Kaya mahal na mahal sila ng mga tao. Dahil yun ang pagiging mabuti nila sa kanilang kapwa. Yung pagiging hindi sila madamot sa kanilang mga fans. Yung pakikisama nila talaga sa mga tao. Kaya ganun din nasaktan o ganun din uh, kasakit para sa mga fans na tulad namin na pagkawala ni Idol Mercy. Dahil syempre, yung biglaan na pagkawala kasi kaya sobrang sakit yun eh. Kaya sobrang basta bait talaga nila, no? At saka believe ako kay Idol Juliet talaga, hands-on siya sa ganitong bagay at ganoon siya until na until sa ganitong sitwasyon, pero protektado pa rin niya yung kanyang kapatid. At least sa last part, hindi niya ipinagdamot ang ganung bagay sa mga tao. Yun lang guys. Ayan, ako, ako talaga patuloy at nakasubaybay pa rin talaga kasi ako kay Idol Juliet Sunot. Yan lang. Maraming salamat! At kayo din ha, pagpatuloy nyo rin suportahan yung Aegis. Ayan, pangmasa talaga kasi ang Aegis guys.